Hi! Ganito nga pala kami magtanim ng sibuyas sa aming lugar. Ito na yung nakasanayan na pagtatanim dito sa amin. Kaya tara, panoorin nyo kung paano ito isinasagawa. Simulan natin ito sa paghahanda ng lupa. Madalas nga pala dapat itong inaararo para laging tutubo yung mga damo. Tapos kapag tumubo na yung damo, kailangan na itong spray ng glyphosate para mamatay na ito at hindi na makapagbuto. At dahil yung tataniman namin ng sibuyas, merong mga ugat ng balisanga, kailangan itong pulutin para hindi nakakalat. Ulit-ulitin nyo lang yung proseso hanggang gumanda na yung panahon at ready na kayo magtanim ng sibuyas. Kaya ayan, ready na tayo sa pagtatanim ng sibuyas. Simulan natin ito sa pagpipino ng ating tataniman. Kailangan buhaghag yung ating tataniman para mabilis makapag-ugat yung ating sibuyas. Pagkatapos itong araruhin, paplastahin naman ito ng kuliglig. Aayusin nila yung level ng ating lupa para pantay. Para kapag nagpapatubig rin kayo, hindi nalulunod yung ibang plat tapos yung iba wala pang tubig. Pagkatapos itong plastahin, guguhitan naman ito para gumawa ng plat. Nakalimutan ko nga pala yung sukat ng plat. Ilalagay ko na lang sa description kung ilang inches yung bawat plat. Pagkatapos nga palang guhitan, dadaanan na naman ng kuliglig yung bawat plat para medyo mapitpit yung lupa. Kasi kapag masyadong buhaghag tapos pinatubigan mo, baka lumubog naman yung buto ng sibuyas. Kapag lumubog naman na mabuti yung buto ng sibuyas, baka hindi na ito tumubo. Pagkatapos itong daanan ng kuliglig, gagawa naman na ito ng pilapil. Kakahunin na yung ating tataniman ng sibuyas. Ang sukat nga pala nito ay ten by ten. Pagkatapos itong kahunin, ready na natin yung buto ng sibuyas. Lagyan nyo ito ng Marshal Insecticide o kaya seven para hindi kakainin ng langgam yung inyong buto. Pagkatapos nun, ready na itong isabog sa ating plat. Kaya nakikita nyo ngayon sa ating video, isinasabog na nila Kuya Panchet yung ating buto ng sibuyas. Ang sabog nga pala namin ng binhi dito is one is to four o isang lata ng sibuyas sa apat na kahon. After maisabog yung binhi, tatabunan nila ito. Kaya ayan na yung mga mananabon. Tatabunan na ito ng mga mananabon. Ang pagtatabon nga pala nila is manipis lang. After nga rin pala nila matabunan yung ating sibuyas, sinabugan na rin namin ito ng fertilizer para may ready nang kainin yung ating sibuyas kapag tumubo na ito. At ganun nga pala ang pagtatanim ng sibuyas dito sa aming lugar. Kaya natapos na ang pagtatanim pero parang uulan, sana wag malakas. At sa araw nga ito, umulan. Kaya nakalibre tayo ng patubig. Buti na lang hindi malakas. Ayun nga lang, hindi ko na maipapakita sa inyo yung pagpapaelnab. Buti na lang hindi malakas yung ulan. Kung naging malakas yon, baka ano din yung buto ng sibuyas na sinabog dito. At dumating na nga pala yung pamerenda natin sa mga mananabon. Problema, umalis na sila. Ihahatid ko na lang mamayang gabi. So ako na lang muna ang kakain dito ng chicken. Ngayon pala ako kakain ng tanghalian. Bale, seventeen cans nga pala ng sibuyas yung nagamit namin. Ito na nga pala yung itsura ng ating sibuyasan nung kinaumagahan. Sana maging maganda ang ating ani. At sana walang sakit ngayong taon. Huwag nyo rin sanang kakalimutan mag-subscribe o follow sa aking Facebook. Libre naman yun eh. Sana huwag nyo kakalimutan. I-follow nyo na ako ah. Salamat!